Hello guys! Gandang araw. Ayan guys, ganito po yung pagtanim ng nga nga. Ayan, magbubungkal muna ng lupa. Ayan, against the light. Ayan o, magbubungkal muna guys. Bago yan itanim. Pero lalagyan muna natin yan ng...
Mm, mm, mm. Mig,
Ayan guys. O, kailangan mo muna para hindi siya anuhin ng uod sa ilalim.
di migtaram. Di mig.
Kaya may nilalagay muna. Tapos, saka mo na guys itatanim yung ikmo. Ayan. Ito yung part two ng ikmo. Ayan ang pagtatanim ng ikmo guys. Ito, ganito kahaba guys yung ano niya. Ayan, at magtatanim ng aking bossing. Kasi guys, siya magtatanim at ako ang taga-video niya. Kaya ganyan o, di ba guys? Ganyan ang pagtanim ng ikmo. Ayan, magsimula na naman kami magtanim. Kasi yung tinanim namin na una, naubos ng uod. Kaya ayan. Kailangan lagyan mo muna siya ng ano ng uod para di siya uurin na uli. Kasi yung nauna na ano ng uod, naubos. Kaya eto na guys, yung mga bagong tanim. Akala mo guys yung bagong tanim, ano na siya, matagal nang tinanim. <laughs> Pero ngayon pa lang yan. Ayan, ganyan siya guys. Tapos lalagyan siya ng bubong. Yan guys. So ganyan kahirap pag nagtanim ng nga nga or ng ikmo. Kailangan meron. Tapos lalagyan pa din yan guys ng dahon ng nyug. Papatayuan pa dyan sa gilid para di siya mabilad. Kasi bawal muna siya na maarawan. Mamamatay pa siya pag ano, pag naarawan siya kasi masusubra ng init. Gawa nga po dito sa probinsya, napakainit. Kaya kailangan po na takpan muna siya para di, di muna siya maarawan. Ganyan po ang pagtatanim. Ito naman po ang aming munting fish pond. Ayan, ang ginawa naming fish pond guys, tilapia ang laman yan. Ginawa naming fish pond guys, yung ano, yung, anong tawag dyan, trapal. Trapal kasi yan dito sa amin eh. Tapos, naghukay ng lupa, tapos yan ang nilagay namin sa ilalim bago nilagyan ng tubig. Kaya yan, ganyan lang kasimple guys, pwede ka na mag-alaga ng isda. O, diba? Ganyan lang. At yung tinanim naming ikmo, dito namin yan kinuha guys. Ayan, sa dulo na yan guys. Yun yung mga kinuha namin na pantanim. Ito yung naunang tinanim at dito kami kumuha ng dahon ng ikmo na binenta. Ayan. Ito yung aming, konti lang yan guys, pero alam na, maganda naman yung ano, Yung income niyan. Ayan. At ayan, may dahon na namang nakuha. Pwede na namang ibenta yan. Ah, diba? Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.